Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil at dumiskarte nitong pang-ulam. Ang huhulihin nga pala natin guys, itong mga isdang tandain, pero may nahuli rin guys kami dito, isdang purak ang tawag dito sa lugar namin. After nga lang guys namin makahuli, umuwi na rin kaagad kami dito sa ating treehouse para makapag food trip. What's up guys, ngayong araw ay maaga na naman nga pala kami tinanghali ng gising ni Dugong dalawa. At dahil nga guys dito tayo mangangawil sa loob ng mangroves namin ay hindi natin gagamitin yung ating bangkang dimotor. Pero kung makikita nyo guys, halos palubog na kami dito sa bangka namin gamit, kaya papalitan namin ito ng isang bangka nating kulay asul. Habang nagsasagwan nga kami guys papunta do sa ating isang bangkay, kung makikita nyo ay sobrang liit nga pala ng tubig at kitang kita nyo yung mga daluro do sa gilid.
I wonder why, I wonder why. Look into your eyes and the blue sky, you wanna take my hand. I wanna be okay. <laughs>
Ano daw yun guys, may naintindihan ba kayo do sa kanta ni Dugong? Kasi ako parang wala eh, basta iba-iba kasi yung lyrics ng English niya. Pero okay naman guys, nasa tono naman kahit papano. So ayun na nga guys, ano, pagkarating nang namin dito sa aming palaisdaan, eh, pumunta agad kami dito sa mga libuhan para manghuli nitong mga hipon na ipapain natin. Dahil nga guys, wala nga yung hipong pasaw na kadalasang pinapain namin ni Dugong pag nangangawil kami, naisipan na lang namin itong ipain namin itong mga hipong uluhan guys. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dito sa hipon na to? Dito sa lugar namin, hipong uluhan ang tawag dito. At eto na nga guys, marami na nga pala kami nakuha dito. Sakto na rin yan. Kaso nga lang daw, sabi ni Dugong, kulang pa daw yan kasi marami daw kaming huhulihin isda ngayong araw. Kaya ito, nanghuli pa rin siya. Tapos nga lang guys namin manghuli ng hipon, eh nandito nga pala guys ako sa may tabing dagat at tinitingnan ko guys. Grabe, napaka low tide nga pala guys ngayong araw, kaya napakagandang mangawil. Kung makikita nyo guys, eh, hindi pa lumulutang yung ating floating house. Tapos nagpalit nga lang guys kami ng bangka ni Dugong. Kanina iisa lang yung katig namin gamit at maliit lang na bangka. Ito na nga guys ang ginamit natin, itong jet ski nating kulay asul. Baka kasi guys pag biglang may dumawi kay Dugong na medyo malaki-laking isda ay magbaligtad kami kasi isa lang ng katig yung gamit namin bangka. After nga lang guys ng twenty minutes namin pagsasagwa ni Dugong, ay nandito na nga pala guys kami sa lugar na ikalwa na tinatawag dito sa lugar namin. Dito na nga lang guys kami pumesto sa gitna kasi nandito yung mga kahoy na patay sa ilalim at doon tumitira yung mga isdang tandain. At dahil nga guys iniwan namin sa gilid yung nagkakamera sa amin, eto binalikan pa namin. Ayan, dami-dami kasing style ninyong dalawa, tuloy na abala pa kayo sa pangangawil. Pinalapit na kasi guys natin sa amin yung camera girl natin para makita nyo yung mga nahuhuli namin. At ayun nga guys, ano grabe, sunod-sunod na agad yung mga nahuhuli namin dito sa part na to ng mga isdang tandain. Tapos habang nag-aayos nga ako ng pangawil ko dito, biglang sumani si Dugong sa likod ko at parang nagulat nga ako. Pero ito nga pala guys yung nahuli niya, isang tandain rin. Napakasaya talaga guys at nakakatuwang mangawil ng mga ganito. Bigla ko lang guys tuloy naalala nung mga bata pa kami ni Dugong na lagi kami nangangawil ng ganito. Kahit nga guys marami kami nahuhuli mga isdang tandain no na hindi namin inuulam o kinakain. Mas pinipili guys naming ibenta para magkaroon kami ng pera. At ang kinakain namin guys at inuulam namin dito sa Lalao, yung baon naming sardinas na dilata. Mahirap kasi guys ang buhay ng mga panahon na yun, talagang kailangan kailangan namin dumiskarte ng pera para may pambaon kami. Buti na nga lang guys ngayon dahil sa sipag at tiyaga ay medyo umuokay na rin yung buhay namin. At syempre guys, dahil sa tulong na rin yan ni Lord. Tuwing nagbablog nga kami guys ni Dugong ay lagi sa akin bumabalik yung mga alaala nung ginagawa namin ng mga bata pa kami.
Talaga guys, mga eight to twelve years old pa lang kami ng mga panahon na yun eh. Talagang dito na namin ginugugol yung oras namin dito sa lalaot. Sumasama kami doon sa mga tatay namin pag nanghuhuli sila ng isda at mga hipon. Kaya siguro guys, ngayon medyo malalaki na rin kami, nasanay na rin kami sa mga gawain dito. Talaga namang hindi na makakailang dito rin talaga kami lumaki. Pero kahit ganun guys at medyo mahirap yung buhay, nagpapasalamat pa rin ako kay Lord kasi nakaranas kami ng mga ganito kasayang mga pangyayari sa buhay. Siguro guys, kaya dito kami nilagay ni Lord, di alam niyang kaya naming bumangon sa buhay at labanan lahat ng mga pagsubok na ibibigay niya. Tapos ayun guys, maya-maya nakahuli nga pala guys kami itong tinatawag na isda dito sa amin na palata. Ito nga pala guys, ay napakatakaw at lagi nuubos yung pamain namin. At nung medyo nakarami na nga guys kami ng huli ni Dugong, ay napagdesisyon na na rin namin umuwi doon sa amin treehouse para mailuto na ito at makakain na rin ng pananghalian. Kaya ayun guys, napagdesisyon na namin umuwi na agad at eto na nga guys, napakatindi na rin kasi ng sikat ng araw at medyo mainit na talaga sa balat. At dahil nga guys, eh medyo malayo-layo pa rin yung sasagwanin namin, kaya yun, kailangan na talaga namin umuwi. Habang pauwi nga guys kami dito ni Dugong ay pinagkwentuhan namin yung mga bagay o mga alaalang lugar dito na nung pagkabata namin ni Dugong ay lagi namin pinupuntahan. Hindi nga namin guys namalayan eh, nandito na pala guys kami dito sa harap ng ating treehouse at ating floating house. Kaya nga guys, pagkababa agad dito ni Dugong ay pinalinisan ko agad sa kanya yung mga nahuli naming isda para mailuto na rin kaagad namin doon sa taas ng aming treehouse. At balak pa nga guys ni Dugong ilips to lips dito yung isda kung hindi ko nakita, pero sabi niya titikman na daw niya kaagad. Pagkatapos nga lang guys ni Dugong linisan yung isda, yung umakyat na rin kaagad kami dito sa taas ng aming treehouse para makapagpadikit na rin ng apoy. Buti na lang talaga matibay itong hagdang ginawa namin ni Dugong, siguro bukas pa ito mababali. Pero joke lang yun guys, matibay naman yung pagkakagawa namin dyan ni Dugong. At nung nasa taas na nga guys kami ng tong ating treehouse, eh agad na rin kami nagpasiga ng apoy at sinalang ko na rin kaagad yung kama- kawali para uminit na rin kaagad. At dahil nga guys, nagpe-prepare na kami ng aming mga lulutuin, eh sobrang saya na naman ni Dugong sa part na to kasi kainan na naman yung kasunod. At nung mainit na nga guys yung kawali, sinunod ko na rin ilagay itong mantika. Ayun guys, grabe, napaka-crispy naman ng tunog na yun. Tapos eto na nga guys, malapit na nga siyang maluto. Ito, iniintay na lang nating maluto yung kabila niya. Grabe guys, mukhang napakasarap nitong ulamin at isawsaw doon sa sukang mahalang. Tapos may katambal na bahaw. At habang nagpiprito nga guys ako sa part na to, biglang sumilip si Dugong at balak na niyang kunin agad yung isa. At ayun na nga guys, ano, after nga lang maluto nito, eh, naglapag na rin kami dito ng dahon ng saging at nagplating na rin kami. Kung makikita nyo naman guys, ito nga pala yung ulam natin ngayong araw, itong crispy na tandaing isda, grabe. Tapos may sausawan tayong suka at kalamansi na medyo mahalang. At syempre guys, dinala rin namin ni Dugong yung bahaw namin na nandun sa bahay. Grabe, napakasarap naman pagkakainin mo yung bahaw na kanin. Di pa nga guys ako natatapos sa pagbibideo dito ay kinakain na agad ni Dugong dito yung mga kanin. Syempre guys, nagdasal lang muna kami dito ni Dugong at para magpasalamat kay Lord at nagpapasalamat na rin kami sa pag-iingat niya sa amin. Tayo na nga guys, sabi ko kay Dugong, ano pang iniintay namin? Simulan rin namin itong pagbukmang at pagfood trip nitong mga nahuli namin. Kaya ngayong araw guys, isamahan niyo muna kami pumudtrip dito sa taas ng ating treehouse habang ulam natin itong piniritong isda na napakasarap.
At dito nga guys sa part na to, sinawsaw ko na agad yung isang maliit na tandain at grabe guys, sobrang crispy talaga at napakalasa niya. Medyo mahalang-halang rin nga pala guys yung suka niyan. Tapos biglang sinunod-sunod na naman guys ni Dugong dito yung subo na halos mahirinan at matinik siya ng mga isda. Salamat nga pala guys sa mga lagi nag-share ng video natin dyan at lagi nagko-comment. Pasensya na nga lang po kayo at hindi namin lahat kayo ma-replyan. At sana guys huwag niyong kalimutang i-share tong video na to bilang tulong na rin lang sa amin ni Dugong at pambawi ng pagod lang namin ni Dugong sa maghapon. Hayaan nyo guys, hanggat nandito kayo sa amin ni Dugong at nakasuporta, hindi hindi kami titigil sa paggagawa ng vlog at mga masasayang video. At sa lahat nga po pala ng O F W natin dyan, mag-iingat kayo lagi kung nasa man bansa kayong lugar. At shoutout nga po pala dyan sa lahat ng mga nasa syudad na namimiss na tong buhay probinsya. Ayan, pakicomment na lang sa baba guys kung namimiss nyo na talaga. At ayun na nga guys, ano, balik tayo dito sa vlog natin at napakasarap nga palang kumain dito habang ganito yung nakikita mong tanawin habang kumakain ka. Pagkatapos nga lang guys namin ni Dugong kumain, eh, sabi ni Dugong na babanasan daw siya at maglulublob siya at maliligo dito sa dagat.
Wala na akong ibang hiling kundi ang lumigaya ka at masayong mga sawang. <laughs>
<laughs> Ang galing nga na. Ang galing kumanta guys. After nga lang guys ni Dugong maligo, ay napagdesisyon na rin namin umuwi. At dito nga guys, eh, may nadampot pa nga akong beng-beng dito na chocolate at pinaghatian na rin namin ni Dugong yan. Pero joke lang yung guys, dala ko nga pala yan, baon namin kanina, nakalimutan ko lang kainin. Kaya nga ayun, naghati lang kami dito ni Dugong para kahit papaano eh meron naman kami panghimagas. At nung pauwi na nga guys kami, may nadaanan kami dito isang grupo ng mga bata at gumawa rin nga pala guys sila ng treehouse. Grabe guys, malayo pa nga lang kami, tinatawag na nila yung pangalan ni Dugong at idol na idol talaga nila. Kitang-kita nyo naman guys yung ginawa nilang treehouse, oh, may pintura pang kulay green. Hanggang dun lang muna sa ngayon guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>